Itong sasabihin ko, hindi po ito um, haka-haka, hindi po ito marites, uh, hindi po ito opinion, at hindi po ito teorya. Ito ay totoong nangyayari. Sabi ni Marcos doon sa statement niya, reaction niya doon sa sinabi ni Inday Sara, na, di ba sabi niya may kinausap siyang tao na kapag pinatay siya, iyariin mo itong tatlo. Yung tatlong hudas. Si Bongbong Marcos, alias drug addict number one. Oh, bangag, si Liza Marcos, the first drug pusher lady of the Philippines.
Bangag!
Oh, at si Idiot Romualdez, Martin Romualdez. Idiot kasi bobo.
Mongoloid!
Maniwala kayo sa akin, kasama ko yan. Congressman siya, congressman din ako, bobo yan, walang alam yan. Anyway, um, ba- balik muna tayo dito sa kay Inday Sara, yung sinabi niya. Para sa akin, hindi po yun um, threat kay Marcos. Kasi sinabi naman niya, kapag may nangyari sa kanya, di po ba? Conditional eh. Natandaan ko po, nung pinatay po ng mga pulis yung personal aide ko na si Richard Santillan, habang naglalamay po ako sa kanya sa gabi, sa araw, umiikot po ako dito sa Metro Manila. Sa mga radio station, T V station, nagpapa-interview po ako. At tinatanong po ako palagi, hindi ka ba natatakot sa buhay mo? Ito palagi ang sagot ko sa radio, sa T V interview. Hindi po ako hihiga ng kabaong hanggat hindi ko sila bitbit.
Yun.
So ito yung sabi ko ha, hindi ako hihiga ng kabaong hanggat hindi ko sila bitbit. Ibig sabihin, kapag may nangyari sa akin, patay din sila. Ito po, mga general po ng P N P, mga kernel ng P N P na kalaban ko noong panahon na yon. So ang ibig kong sabihin, ang sinabi ni Inday Sara, sinabi ko na yan noong twenty eighteen. Na hindi ako hihiga ng kabaong hanggat hindi ko bitbit yung mga P N P generals at kernel na may kinalaman doon sa pagpatay ng personal aide ko. Pero wala silang nagawa. In other words, yung sinabi ni Inday Sara is a matter of survival. Di po ba? O tingnan ninyo. Sinabi ko, hindi ako hihiga ng kabaong hanggat hindi ko bitbit itong mga general na to, itong mga kernel na to. May kinausap din akong tao tulad kay Inday Sara, may kinausap din akong tao, pag pinatay ako, patay din to. And I survived.
Because yun yung ibig sabihin ko. Tatapatan ko yung karahasan ninyo kapag inunahan niyo ako. That's the context na dapat intindihin natin yung sinabi ni Inday Sara.
Yes, nakita po namin, dumaan po dito yung ambulansya. Uh, kaya nga naisip namin yun po siguro ang sila.
Di po ba? It is a matter of survival. Kapag pinatay niyo, papatayin ko rin kayo. Amanos tayo. Because alam ni Inday Sara na may banta sa buhay niya. And she should not take it lightly kasi drug addict si Mister Marcos. Drug pusher ang first lady ng Pilipinas na to. At mga manipulador ito, minanipula nila yung eleksyon para makaupo sila sa Malacanang. Believe me, tingnan ninyo yung paratang ko na nasa affidavit ko. Sinagot ba nila? Mahigit isang taon na? Hindi nila sinagot dahil totoo yun. Anong sinagot ng mga Marcos na to?
Maraming salamat sa information mga kababayan.
Sa akin, sinampahan ako ng apat na disbarment cases.
Thank you, thank you po. Marami ah.
Pinapatanggalan nila ako ng lisensya bilang abogado. O hindi umobra, ngayong araw, sinulatan ako ng B I R. Oh, ang Bureau of Internal Revenue na naman ang ginamit laban sa akin. Hindi umobra ang I B P, hindi umobra ang Supreme Court. Eto, I B, B I R na naman ang ginamit laban sa akin. Ngayong araw lang. Kung natandaan nyo, may sinulat ako na sinabi ko, inalok ako nitong mag-asawang ito. We will crush the Dutertes. Get out of the pack. Hindi ako sumunod at sinabi ko, I'll just be crushed with the Dutertes. Try me if you can. At ito nga yung sagot nila. Pero mga kababayan, sa halip na matakot, nandito ako sa inyo. Sa inyong harapan para magpakita ng suporta para sa totoong halal ng taong bayan, si Inday Sara Duterte. Ulit-ulitin ko, si Marcos, minanipula nila ng kanyang asawa ang Smartmatic para dagdagan ang kanyang boto. Pag dinagdagan mo ang boto, kumuha ka ng boto sa iba, nandaya ka. So walang karapatan si Marcos umupo sa Malacanang, walang karapatan si Marcos magsalita about mandate dahil wala siyang mandato. Oh, hinahamon ko nga itong dalawang asawang bangag eh. Si Bongbong Marcos at si Liza Marcos, hinahamon ko kayo ulit ngayon. Sagutin niyo yung affidavit ko na minanipula ninyo yung eleksyon ninyo. Mahigit isang taon na yung affidavit ko nakatiwangwang dyan sa Facebook. Ayaw niyo akong sagutin dahil wala kayong maisasagot. Totoo ang sinasabi ko at pinaninidigan ko yan ngayon. Mula pa noon hanggang ngayon. At pinaninidigan ko rin na sa pagmanipula ng eleksyon, hindi kasali si Inday Sara. So kung ano man ang boto ni Inday Sara, thirty-two million, totoo yan. Kay Marcos, peke yan.
At mantakin nyo, ang piki pa ang may lakas loob mang-api sa totoong halal ng taong bayan, sa totoong pinili ng taong bayan, di ba? Itong ginagawa nila kay Inday Sara, pang-aapi ito. Kung sinabi niyang kayang pumatay ng presidente, kayang pumatay ng ordinaryong tao. Kung ito nga, Vice President of the Philippines, inaapi ninyo, paano na lang ang ordinaryong taong bayan? Kayo, mga kababayan. Oh. Ito lang, sinalanta tayo ng bagyo, lima sa loob ng isang buwan, sunod-sunod. Karamihan sa ating mga kababayan na biktima, nagdusa. Anong ginagawa ng House of Representatives sa pamumuno ni Idiotic Martin Romualdez? Oh. Politika. Politika. Maruming politika. Patuloy na sinisiraan si Inday Sara. Oh. Tinulong, ah, well, of course, tinulungan kayo ng ayuda, pero hindi yan. Ang dapat sagutin ninyo, bakit bumaha ng ganyan kalaki, kalawak? O bakit nasira yung, o nasaan yung five thousand five hundred flood control projects ni Marcos?
Naanod ng baha.
Either totoo yon pero ninakaw ang pera, or hindi talaga totoo, katang isip dahil bunga ng kanyang pagkabangag. O, di ba? Alam niyo mga kababayan, ayoko nang sabihin to. Pero nagalit talaga ako kasi sinulatan na naman ako ng B I R. Gusto talaga ako paluhurin itong mga animal na to. Okay, sige, Liza Marcos, makinig ka ha. Oh, eh, bubulgar kita ngayong yawa ka.
Bulgar na yan.
<laughs>
Bulgar ang yawa.
Oh, ito, hindi ko dapat to sasabihin. Pero dahil kumukulo talaga yung dugo ko papunta rito, mahaba pa yung travel ko eh, traffic eh.
Ibulgar ang yawa.
Minsan, di ba sabi ko sa inyo, anim kami na technical na nagdi-dinner palagi sa bahay nila sa Nara Street sa Forbes Park.
Patayin ko yun sa Ano?
Ah, ang nakaupo sa dulo si Liza Marcos, si Bongbong Drug Addict Marcos dito sa kabila.
eighteen minutes pa lang.
Tatlo doon, tatlo dito. So dito sa tatlong dulo, ako yon. Tabi ko si Liza Marcos. Kasi palagi niya akong kinakabit, tala na, magyosi na tayo. Kami lang kasi yung nagyoyosi. Sa walong tao na yon, dalawa lang kaming nagyosi, kaming dalawa. Na nang pumunta na kami sa garden, makinig ka Liza Marcos, makinig ka, yawa ka talaga, animal ka.
Yawa.
<laughs> ah, nagyoyosi na kami.
Yawang palaka.
Tapos sabi niya, alam mo, pag si Bongit hindi sumunod sa akin, ayoko magpaiyot sa kanya.
Wow!
Siyempre, nashock ako.
Sana all!
<laughs> Oh, i-quote niyo yan, gawin yung TikTok yan.
Sana all!
<laughs> Ulitin ko. Alam mo, Pag si Bongit hindi sumunod sa akin, si Bongit, si Marcos yon. Ayoko magpaiyot sa kanya. Eh, siyempre, nasyak ako.
Yon! Sana all! Nagpapaiyot!
Kung hindi ba bangag itong babaeng to? Wala naman kasama doon sa kanilang higaan ah. Hindi naman kasama sa kanilang kasalan ah. Ba't mo sasabihin sa akin yan? I'm an entirely separate person, entity. Tapos sasabihin mo sa akin, ayaw mo magpaiyot pag hindi sumunod yung asawa mo sa kanya. Kung hindi ka ba naman bangag?
Iyot pa mo. Iyot pa more!
Bangag. Kaya, nagtatanong nga si Maharlika one time eh, may, may, may ano ka ba? May indication ka ba na bangag talaga itong mag-asawa? Hindi ko na lang sinabi kasi ayoko sana.
Galaxy!
Eh, ayaw kong tantanan nito mga animal na to eh. Eh di, vulgar na kita. Liza, isa pa lang yan ha. Marami pa.
Nako!
Tandaan mo, anim na taon kang nagdadakdak na ako lang nakakarinig. Oh. Oh. So, ayan mga kababayan, para malaman ninyo kung gaano kabangag ang utak nitong babaeng bruhang ito. Oh.
Agoy!
Imagine ka. Kung hindi susunod si Bongit sa akin, ayoko magpaiyot sa kanya.
<laughs> Sana all pala iyot.
Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi sa inyo mga kababayan, si Bongbong Marcos, oh, si Bongbong Marcos, alipin talaga yan ni Liza Marcos.
Yon!
<laughs> Lahat, lahat ng dikta ni Liza Marcos, susundin ni Bongbong Marcos. Kung hindi, hindi siya makaiyot. Um, <laughs> hindi naman ako drug addict, no, para patulan siya.
Yaw. Yawang pala iyot. <laughs>
Anyway, mga kababayan, we are faced with a graver issue today. Lahat tayo araw-araw ginagawa natin yung kailangan natin gawin para mabuhay.
Sana all.
Pumili tayo ng mga leader natin na sana with a hope na kapag nakaupo sila, they will give us a better future, a better lives, di ba ba? Yun naman ang hangarin natin lahat eh. Pero noon, kapag itong taong ito, si Marcos akala natin totoong nanalo, thirty-one point eight million.
Diamond and fine.
Yung pala, minanipula lang pala nila. Eh, siyempre, ang bangag mismo din ang nagsabi na <laughs> dadayain niya yung eleksyon. Di ba? Si Liza Marcos din.
Sana all.
I have a meeting with the owners of Smartmatic.
Sana all pala iyot.
I need two technical guys, but not you because they hate you so much. Kaya paulit-ulit kong sinasabi to dahil itong laban na to between the Marcoses plus the idiot Romualdez and Inday Sara, Walang ibang patutunguhan ito kundi manatili ang mga Marcos sa kapangyarihan.
Banatan mo, Attorney Glenn Chong. Thank you, Nico.
Ito yung target nila. Si Inday Sara, alam nila yon. Ito pa, insecure si Marcos kay Inday Sara.
Ampot yan yan.
Napaka-insecure ni Marcos kay Inday Sara dahil alam niya ito yung totoong mahal ng taong bayan. Ito yung totoong pinili ng taong bayan. Samantalang siya, kailangan pa niya mandaya para lang tumab- tumapat yung boto niya. O, di ba?
Tama.
Mm. O, ah, iba pa yan. Totoo yan. Manggagamit talaga. Manggagamit na walang utang na loob. Ikaw pa ang may utang na loob na nakatulong sa kanila. Leche. Huh? Ang sarap suntukin ng mga animal na to. Kung alam ko lang, sinuntok ko na. O. O, kapal ng mukha. Totoo yan. Ikaw na nga ang nakatulong sa kanila. Ikaw pa may utang na loob na nakatulong ka sa kanila.
Yes po, nandito po yung uh, isa sa staff ni Sara.
Parang baligtad talaga yata yung pag-iisip nitong mga bangag na to.
Nandito Acosta nandito po sa Veterans Memorial Medical Center.
Bangag talaga. Di ba? Huwag po tayong, huwag po tayong uh, matakot lumaban sa kanila. Pinapakita ko po yan sa inyo. Kahit na apat yung disbarment case ko, ito na naman, may B I R na naman ako.
Yun lang.
Eto, nandito pa rin ako sa harapan ninyo. Pinapakita ko pa rin yung suporta ko para kay Inday Sara, para sa ating lahat na Pilipino. Ito ay laban natin. Huwag nating hayaan si Inday Sara na lumaban ng sarili lang niya. Hindi niya kaya yon. Tandaan niyo ang kalaban niya, kapulisan, militar, lahat ng kapangyarihan ng gobyerno, Kongreso, Senado. Ang tanging kakampi ni Inday Sara, tayong mga ordinaryong mamamayang Pilipino. Pero tandaan ninyo mga kababayan, nasa kamay ninyo at kamay ko ang totoong kapangyarihan sa bansang ito.
Yes!
Tandaan nyo yan. At the end of the day, tayo pa rin, ordinaryong mamamayang Pilipino ang mananaig at mananalo sa tulong at awa ng Diyos.
Huwag niyo iban yung mga trolls para marinig nila sinasabi na Attorney Glenn Chong. Amen?
Kaya hindi natin pwedeng hayaan si Inday Sara na lumaban sa kanyang sarili lamang o siya lang by all by herself.
Huwag niyo iban yung mga trolls para marinig nila sinasabi ko. Kaya niyo sila mamatay sa galit yan.
Itong ginagawa natin is one step in the right direction.
Maganda ito sinasabi ni Attorney Glenn Chong para lalong magalit yung mga bangag.
Sa ating mga kababayan online, ipakita po ninyo yung pagsuporta po para sa ating mga kababayan, para kay Inday Sara. Laban sa mga bangag na to, walang mandato si Marcos. I do not respect this drug addict as president. I do not even call him president. He is an impostor. At hindi nga lang yan eh.
Impostor!
Sinabi ko na nga rin, minanipula din nila yung, yung Korte Suprema para makaupo talaga sa pwesto.
Ano talaga sila? Uhaw sila sa kapangyarihan. Kapag ganito, yung karakter ng tao, huwag niyong paniwalaan. Huwag na huwag niyong paniwalaan ang taong uhaw na uhaw sa kapangyarihan at gagawin ang lahat ng kabulastugan, makamtan lang, makapture lang ang political power.
Yes, Mayor, tuloy-tuloy.
Hindi ganyan si Inday Sara, di po ba?
Hindi.
Di ba sinabi na gusto natin tumakbo siyang presidente? Bumaba siya, nag-vice president siya. Yun yung patunay niya na hindi siya uh, uhaw sa kapangyarihan. Samantalang yung isa, si Marcos, minamanipula ang Korte Suprema para lang makaupo bilang vice president, hindi nga lang siya nagwagi. At ulit, sasabihin ko sa inyo, hindi ito marites dahil ako ang inutosan ni Marcos, ni Liza Marcos para gawin yon. So, personal knowledge ko yung mga sinasabi ko. Kaya nga walang magawa tong dalawang bangag eh. O, tatakot-takutin lang ako. Akala ka siguro nila matatakot ako sa kanila. Hindi ako matatakot dahil wala na akong takot matagal na. Naubos na yung takot ko. O, inambos na ako, pinaputukan na ako, pinatay yung personal ego. Wala na akong takot. O, so that's why I'm here. At ibubulgar at ibubulgar ko pa yung iba pa mga pinagsasabihin ni Bruha, ikaw Bruha, Liza Marcos, tandaan mo yan. Sige, next time, magpadala ka ulit ng sulat, magbubuking ulit ako ng bago. O, di ba? O, tit for tat, Liza Marcos. Basta ayaw sumunod ni Bungit sa akin, ayoko magpaiyot sa kanya. Ulit-ulitin ko yan. O. Okay. Sa mga kababayan, patuloy po nating suportahan ang ating minamahal na Vice President, totoong halal ng taong bayan, laban sa mga impostor na to, sa mga uhaw sa kapangyarihan. Wala pong, wala po tayong mapapala kung ang mga Marcos ang magpatuloy na mamumuno sa ating bansa. Wala po tayong mapapala. Believe me. Kailangan natin baguhin ang ating gobyerno, patalsikin natin tong impostor na to. O, patalsikin natin tong impostor na to. Hindi ako matatakot sasabihin talaga sa inyo. Alam nyo, hindi talaga ako matatakot sasabihin sa inyo na itong impostor na to, patalsikin natin sa kapangyarihan, mula sa kapangyarihan. Dahil wala siyang karapatan, minanipula niya yung pagkanyang pagka-presidente. At ulit mga kababayan, ulitin ko, yung sinabi po ni Inday Sara, yung sabi nila ay banta, na sabi ni Marcos, papalagan niya. Hindi po ganun kasama ang ibig sabihin ni Inday Sara. It is a matter of survival. A matter of survival that I know, pag ginamit mo yan, you will survive. Because ginamit ko na yung script na yan dati pa. Oh. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, yung sasabihin ko sa inyo ngayon, personal na karanasan ko. Hindi marites, hindi haka-haka, hindi opinion, hindi teorya. Totoong nangyayari sa buhay. So, we take it as that. Huwag po tayong maniwala na nagbanta nga talaga si Inday Sara. It's a matter of survival. So, muli, sa mga susunod na araw, babalik na lang po ako rito. Actually, nauna na